Mabuenas na araw, mga Abante! Ako muli ang nag-iisang Master Hanz Cua at ito ang Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. September 20, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Negative star ay nasa chart, kaya naman itigilan ang pakikipag-away kay sweetheart, kay partner. Sa health naman, unhealthy ang kalusugan. Pink at 2 ang swerte kay Rat. Kay Ox naman tayo ha, Travel Star activated. Ikaw ay matutuloy na sa work abroad. Matagal mo nang hinaantay itong magtrabaho sa abroad, posibleng matupad yan. Gray at 17 ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, happy, activated ang negosyo mo, makikilala sa online. Dahil sa taglay mong galing, huwag kalimutan na maging humble at ipagpatuloy lang ang kabutihang meron ka. Si boss naman po ay magiging masaya sa mga output mo. Brown at 10 ang swerte sa chart. Kay Rabbit naman tayo, happy family star na sa chart, magkaroon kayo ng salo-salo sa tahanan kasama ang buong pamilya at kamag-anak. Makipag-bonding at makipag-usap at maggalang sa matatanda. Red at 17 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, iwasan ang maalat na pagkain. Unhealthy star ay tigilan na. Maaaring dapat ka may baguhin sa ugali mo, maaaring mabait ka, sincero, maging sincere sa nililigawan. White at 19 ang swerte sa chart. Kay Snake naman, ikaw ang pinakamaswerte ngayon. Good neighbor star ay nasa chart din. Mga kapitbahay ay magkakaroon kayo ng idea na pagkakakitaan nyo online. Blue at 1 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse. Gumising na maaga, magpasalamat sa panibagong araw, paghandaan ng almusal ang pamilya, kasabay nito, kumain at magdasal. Purple at 18 ang swerte sa chart. Kay Goat naman tayo, opportunity star na sa chart. May bago makikilala online, may magandang kalooban yan. Kausapin ito at mag-send ng resume sa kanya dahil may magandang opportunity na ibibigay yan. Peach at 13 ang swerte sa chart. Kay Monkey, happy star na sa chart. Si Sweetheart ay makipaghiwalay sa'yo dahil hindi ka na nababago. Gray at 13 ang swerte sa chart. Kay Rooster naman na, dahil sa determinasyon mo, may isang matandang babae ang tatawag at ikaw naman magkakatrabaho. Abroad yan. Yellow at 15 ang swerte sa chart. Kay Doggy tayo, ikaw ang pinakamaswerte pagdating sa pag-ibig. Love Star activated, magsuot ng rose quartz, bilhin niya sa tindahan ni Master Hanz Cua. Silver at 17 ang swerte kay Doggy. Kay Piggy naman tayo, conflict day to day, hinay-hinay lang, huwag abusuhin ang katawan, unhealthy star activated. Gold at 18 ang swerte sa chart. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante.